Ang vlog pong ito na papanood ninyo ay buong pusong iniaalay ko sa lahat ng aking mga supporters, followers, sa lahat ng mga kabutbot. I love you all. Panoorin niyo ito hanggang huli. Ay, ayo, ayan, ang ganda man din naman. Baya naman kapag ikaw ay nauula sa ibang lugar, katulad dito sa Poctoy White Beach, maghahanap man lang kita ng mapidpid at madapli ng butbot natin. Ay, saka syempre kita'y mabili man laang ng inagaong ahigupin nang kita magturikot na man laang ang paningin kapag kita ay naghahanap na ng pakaw ng nagaong mga kalalakihan. At syempre, pag kita'y naigaong nalasing na, ay naku, Diyos ko, ako ba ay mag-auugahang dito at ako baya naman ay nagaisip doon sa sinabi sa akin ng lalaki o ng utoko na mahal daw ako, true ba yun? Ay, gaon na baga ako kaganda sa paningin ng lalaki, you know, ng utoko na yun. Diyos ko, nagandahan yata sa panot ko. Ay, naku. <laughs> Tara baya kayo dini sa Poctoy, o yanong dami man din ng anayo, maligno at kuno pa ang tawag dyan. Diyos ko pa, yano ang punsoy, pag binasag mo'y talagang ikaw ay mabutog ang ungo sa dami ng mga utoko di Taklabam. At bukod sa lahat ay makamasarap man din yung may kasama kang gawaras dini sa Poctoy. Kaya parini na kamo at kita'y gahalahal kain kintong pansit, makaamoy usok, charing. Pero ang sarap po niyan. Para kapag kita'y tulig na, ay kita ay ang aso ka ay ang makamahabang pansit na yan na. Bigyan mo lang ng kaligayahan ang sarili na makapag-unwind at nang kayo naman ay maging fresh ang utak at karami ngayon ang mapapagpasayahan yung makakapagpasaya sa inyo. Huwag piliing maging malungkot. Diyos ko, kadami kasaya at kasarap ng napakasaya ng buhay. Ay, parini na baya kayo dini. Napakaganda dini, napakaganda ng pag-unwind, lalo na kapag may kasama ka mga kaibigan na talaga namang sabay sa kanya, sa iyong ano ay, sa iyong trip, di ba? Ay hala.